Wende, R J!
Eh bakit gabi na nakahubad ka pa?
Oo nga.
Parang kilala ko to, taga doon ka, ka doon.
Kilala ang bayan ng Las Piñas dahil sa pamoso nitong simbahan na kilala bilang Bamboo Organ Church na itinatag ng naninirang kura parokong Katoliko na si Padre Diego Serra. Itinatag ang simbahan ng Bamboo Organ noong taong isang libo walong daan at labing anim at natapos noong isang libo walong daan dalawamput apat. Ito ay mayroong organong gawa sa kawayan at binubuo ng isang libo at tatlumput isa na mga tubo at siyam na raan at dalawa dito ay gawa sa kawayan. At kung hindi ka pa nakakapasyal sa Las Piñas, ito ang senaryo tuwing sasapit ang Pasko. Mga umiilaw na parol na nakasabit sa puno ng akasya. Ang simbahan ng Bamboo Organ ay puno ng mga naggagandahang ilaw at marami nagtitinda ng masasarap na kakanin, puto bumbong, bibingka, minatamis at marami pang iba. Mga tindahan na nagpapakita kung saan barangay nagmula. Ganito kasaya sa Las Piñas tuwing sasapit ang Kapaskuhan.
Ito mga tik na mga bata to na wala pa isang kwenta.
Habang kumakain ako ng mainit na lugaw na walang lasa, charot, charot lang yon, ay naagaw ng aking pansin ang mga kabataan kung kailang taglamig, saka naman walang mga damit.
Eh bakit gabi na nakahubad ka pa?
Pero sila pala ay grupo ng mga kabataang rapper na taga-barangay Daniel Fajardo, Madrigal Compound. Kaya ano pang hinihintay natin? Aking ipinakikilala ang grupo ng mga kabataang ito na dito mismo nagmula sa Las Piñas Bayan.
Oh, ikaw, oh, skill laman, oh. Lift up, lift up, oh. Grupo ba kayo? May grupo ba kayo?
Opo.
Anong grupo nyo?
Killer Mad. Killer Mad.
Ha?
Killer Mad.
Ano yung,
Crack, America's favorite pastime. Remember the last time that you and I just grabbed some mics
ano yung mga rapper ba yon?
Hindi po. Hindi po. Mga tao.
Ano ba yon?
Mga tao po.
<laughs> Oh, bilis, rap ka na.
Bakit? Mag-vlogger, pre.
Ayun.
Vlogger. Pre, vlogger.
Oh, rap na, rap, rap na, rap na, bilis, oh. One.
Kahit bata pa ako, parang alam ko na lahat mga alin na pagtingin na di ko maipagpa. Hindi na ako, sa di kasama na kita. At nalulungkot ako kapag hindi ka nakikita. Atay, sa school na bumaba ka sa chiko. At sa ating takbuhan sa lahi kay sumipot. Sa natin kakainin mga dala ng babaon sa'yo. Pag-uwi ko mamaya lang ang babaon. Simula na pag-ibig kita. Kaya natatakot ako, baka tayo maglalimit. Sapit ng alas kwatro tatalo sa inyo mga lalabas ng magkanta na magkahawak ang kamay.
Ano yun?
Lalo na nga bulan, pati tayo tumapreso. At kapag pagod ka na ay bibili kita ng sesto at sa inumin. Sa ating tagpuan, masaya nagkukulitan na ako tayo nagtutuloy. Kislap ng iyong mata, ay limutin. Ating tagpuan ay naghihintay pa rin.
Umuwi ka sa puso ko, di na maalis. Maalala natin ay tagal kong di. Di nagtagal nalaman ng iyong magulang alima, pati na sila ay magiging ilang araw na ito ay hindi kinalabas. Minsan naisip ko baka ito na ang wakas. Sa mura kong edad, lungkot aking naramdaman. Dahil bata pa ako, walang alam na paraan. Nilayo ka ng basa at nilayo ka ng turon. Sa ating tapo ng isang natutulog. Ng iyong mata, di kaya limutin. Sa ating tagpuan ay naghihintay pa rin. Umuwi ka sa puso ko at di na maalis.
Oh, dito harap eh. Kapal nga pa dalawa sa kwento.
Maalala natin dalawa na tatamis. Tagal kong di. Merry Christmas po.
Anong ano yon? Anong kanta yon?
Duyan. Duyan.
Duyan, sino kumanta?
Mga bata.
Mga bata? Taga, <laughs> taga saan kayo?
Mga bata po.
Taga saan kayo?
Madrigal.
Madrigal, o, taga Villa Costa lang ako. Sinong kilala niyo ron? Sino bang ano ron? Na kapitan, kapitan. Sino bang kapitan doon?
Si ano, Cristobal. Melvin.
Cristobal? Melvin Cristobal?
Oh, Melvin Cristobal.
Sigurado ka?
Opo.
<laughs> Saan ka nag-aaral?
Ano, sa may Daniel Pardo Elementary School.
Eh bakit? Eh bakit gabi na nakahubad ka pa?
Oo nga.
Parang kilala ko to, taga doon ka, doon lang ba sa may court? Sa may court ka lang?
Opo, kami.
Yung tatay mo yung may bukol dito?
Hindi.
Ay, di ba? Sino ba yung may bukol dito? <laughs> Wow, Bamborgan! Bamborgan! Punta ron, doon, doon, punta ron. Dito. Dito, Mal.